So, hello guys. Good morning. Siyempre, pag mga lakaran ka nito, hindi pwedeng mawala ang beach. Nandito kami ngayon sa Coco Beach Resort. Ayun, naligo na sila dun, no. Hindi ko alam ko tuloy kung saan ko ilalagay yung camera. Ayan. Ligo na, Isi! Lamig pa?
Si!
<laughs> Tugnaw pa? Dali, dali! Oh, mamaya ka? Dali!
Sisi, alina! Ano ko sa kadira?
Oo.
Where's si Champ? Easy.
Oh, sila tatlo.
Alina, be.
Ligo na dun, B! Yun, saglit lang kuha natin kasi hindi ko nadala yung case. Kalimutan. Kaya balik na natin tong camera doon sa kwarto para makaligo na ako. Kahapon di ako makaligo eh. Yan. <laughs> Kahapon pa kami dumating dito, hapon. Hindi lang ako agad nakakuha ng video kasi nalobat.
Tito Inel.
Ay, bastos! Nakuha ng tuloy sa camera.
Kuha ka doon ng soda.
Huwag mo na pa ako yan. Tubig lang. Tubig lang siya.
Wala kasing tubig. Wala kasing
Ayun ang tubig oh. May bitbit ako kaninang tubig.
inumin.
Ha?
Yakaw na mo ya. Hero, dalian mo na, tas lumabas ka na dito.
Wala naman yan, Hero. So ngayon nandito na kami sa Sarangani ata to.
Kunin ko pa yung banana. Sarangani!
Ay, palabas pala. So ayan, picture kami ni Kuya doon kasi may bangin. O, ayan, ngayon dito kami sa bilihan ng mga mangga.
100 feet.
Mangga, ayan o. Yan. Puro tinda mga mangga. Mura yung mga mangga dito. Ayan, mango shake. Ito. Nagbili ka?
Anim na.
<laughs> Oh. Ayan o. Bili kami shake, shake. Magkano shake kan?
50.
50 oh. 50 lang dito, 50.
Sana lang pa. Pure pa.
Sa Sarangani pa ba ito?
I don't know. Malalag.
Pero sako pa siya na Sarangani? Hindi na. Ah, sa unahan na ng Sarangani pala. Pabalik. Ito yung sa likod ko, puro mangga, tinda ng mangga. Ang tagal naman mag-post.
Yan mo lang siya.
Ha?
Kano ba yan?
Nga pala, this is day 2 dito sa Davao.
Say, mama. Dito na speakers na ba?
Yan oh. Daming mangga oh.
Nandyan lang kasi yung farm ko.
Sa baba? Ay, ito dito? Ah, kasi dito lang daw yung farm sa baba. Kaya pala. So, yung bangin na nandito, dito daw yung farm. Dito, oh, ayan oh. Diyan oh. Dito lang daw ata. Diyan. Oh, di ba? Bangin na yan dyan. Yan. Ayun oh, mga manggahan yan oh. Kita yan doon. Manggahan.
Balon mo!
Okay. Mag-shake muna, mag-shake. Yung tatlo kasi ayaw mag-join sa akin eh. Okay.
Hawakan mo.
Wapa kayo ang
Dili, muhinay naman gud ang powder ron hinay, muhinay na pa. Hi vlog, welcome to my guys.
Lang. Ang ano ako.
Napoy Tikboy Vlog. DF Davao. Ay, ikaw. DF. Tikboy. Banana Q yan.
Ah!
Kamahal ba dito mangga na?
Parang hindi ka mahilo sana. Nana, ka.
Motorize. Ang kuan
Parang hindi ka mahilo sana.
Doon sa ano ma, sa bayan, ano, mahal na.
Anak, kay sa balon. Nana,
Dito.
Sonic no.
Hmm?
Ang kamot pagkuhan ba?
120.
Parang pagbutong lagi sa nana, balon pagkuhan ba si ano lagi no.
Dati? 120. 90 tong gagmay.
Katawa.